Isang makasaysayang okasyon ang naganap nang pormal nang binuksan ng Manila Adventist College ang kauna-unahang nursing school sa Occidental Mindoro. Isa ito sa malaking hakbang sa pagbibigay ng kalidad na edukasyon at paglilingkod medikal sa rehiyon. Si Myra Jeam Tañedo para sa Balitang May Pag-asa.
Isang makasaysayang araw ang ginanap dito sa Sablayan Occidental Mindoro sa isinagawang inaugurasyon ng Manila Adventist College Sablayan Campus, ang kauna-unahang nursing school sa probinsya. Daan-daan ang nakisama at nakisaksi sa makulay na selebrasyon na puno ng papuri at pasasalamat. Tampok dito ang isang parada, ang turnover of key para sa bagong pasilidad, hindi rin nagpahuli ang mga opisyal ng pamahalaan sa pagbibigay ng kanilang suporta.
So through the leadership of uh, Mayor Bong Marquez, yours truly, at buong Sangguniang Bayan, at sa lahat po ng Department Head L G U, Governor Kong, Kuya Jun, M A C family, thank you very much for sharing your blessings to all of us here in Sablayan. Mabuhay po tayong lahat. Thank you very much, Lord. Maraming salamat.
Ayon kay Occidental Mindoro Governor Eduardo Gadiano, malaking tulong ito para sa mga kabataang Mindoreño.
Kaysa mag-aral sa Manila, napakalayo, hindi na masusupervise ng mga magulang, di ba? At least nandito na, dito na sila mag-aral. At kasama nyo kami magkukumbinsi na mag-aral sila dito sa dito po sa Manila Adventist College. Ang ating pong uh, mission lang talaga ay ilapit talaga ang serbisyo sa tao, pagtulungan natin.
Dagdag pa ni Sablayan Mayor Walter Marquez, isang biyaya para sa kanilang bayan ang pagkakaroon ng ganitong institusyon.
Malaki ang maitutulong nitong Manila Adventist College Mindoro, partikular dito sa aming bayan. Dahil ang buong isla ng Mindoro ay wala namang kurso na katulad ng nursing na ino-offer ng M A C. Ang ating paniniwala, yung magnitude impact ng proyektong ito ay napakalaki dito sa bayan ng Sablayan.
Bagaman hindi personal na nakadalo, nagpadala ng kinatawan si Congressman Leody Tarriela na naghatid ng mensahe ng pagbati at suporta mula sa Kongreso.
Bahagi ng ating layunin para sa isang matatag na pamayanan ay ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon, bukas at abot kamay para sa lahat.
Binigyang pugay din ng donor ng lupang pinagtayuan ng campus si Fraterno Mendoza Junior na nagpaabot ng pasasalamat sa katuparan ng proyektong ito.
Pagtulong, wala namang pinipiling kanyan, kulay o paniniwala.
Gusto ko lang pong kwan, banggitin yung kwan ng tatay ko noong araw. Lagi sinasabi niya sa akin na, John, magkaroon ka naman ng halaga at kabuluhan. <laughs> Kaya ito po, itong pong lupang ito, sa tutusin po, ah, bahagi po ito na ibinigay sa akin ng tatay ko. Kaya siguro, nasunod ko naman po siya ngayon dahil may kabuluhan naman po yung itinayo dito. <laughs> Maraming maraming salamat din po at naging kabahagi niyo ako sa proyektong ito. At ang pamilya ko po at ang taga-Sablayan. Congratulations po ulit.
Naging keynote speaker ang S S D President Pastor Roger Caderma.
Bring the quality and good education in Mindoro, and looking forward that someday we could be able to produce excellent quality nurses here in Mindoro.
Nararamdaman po namin ng full of excitement and we will make sure po na we will do our best to, to make our instructor proud and one hundred percent na makakagraduate kami lahat.
Isa ring espesyal na bahagi ang pagbibigay ng unang scholarship sa batang katutubo, si Jessa Lusnawan, na buong kagalakang tinanggap ang pagkakataong makapag-aral.
Ako po ay nagpapasalamat dahil sa pagkakataong ito ay may nagbigay sa akin ng sponsor para ipagpatuloy ang aking pag-aaral sa nursing. Salamat po sa Adventist Hospital Palawan. Sila po ang nag mag-sponsor sa akin.
Patuloy na umaasa at nanalangin ang Manila Adventist College Mindoro na mas marami pang kabataan ang mahubog dito.
So ang pinaka-focus namin dito sa school is community-centered nursing care. So we will teach the community how to take care of themselves so that we would avoid disorders. Um, and uh, our nursing students will be one that will promote uh, health to the community. Kami po ay nag-iimbita kung sino dyan ang mga, uh, mga kababayan natin dito sa Mindoro, sa mga kalapit na mga uh, towns na sila po ay magpapadala ng estudyante upang tayo po ay sama-sama na magtulong para ma-promote ang health natin dito sa lugar na ito.
We praise the Lord for all the blessings na binigay niyo po ninya sa atin. Through this school, we will be equipping students for life and preparing them for service.
Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.